Sa N B I man tagalay, mga anak man kay.
Oo, amo yan tulo kay Margo. Ah, di ka makuha
Sa bar?
Ang probinsya nyo, boss?
mo ng...
Ha?
Ilonggo?
Oo.
Ilonggo sila.
<coughs> Ah, sila lang.
Sila.
Sabi ko kay Margo, di na
Manila, oh. Oo.
Eh, naka-video tayo, kuya. Okay lang ba sa inyo?
Ano, naka-live si kuya, gali.
Naka-live si Kuya.
Hindi naman, video lang. Naka-video lang.
Ah.
Video lang. <laughs>
Akala ko welcome to my vlogs.
Oo. Vlogger ka, kuya?
Mga vlogs.
Gusto nyo mapanood sa YouTube?
Pwede.
Ay, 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 ayoko ho. <laughs>
May ano ka, Kuya? May account sa YouTube?
Ah, mayroon.
Ah.
Ayaw makita sarili niya.
Ako yung taxi vlog.
Ah.
Ikaw, kuya, gusto mo mapanood sa YouTube?
Ayoko magta magpataon yung sarili ko. Pangit ako eh.
Bakit?
<laughs>
Kuya.
I-subscribe kita, Kuya.
Oo.
Ano yung ano mo?
Ano mo pangalan mo, kuya?
Taxi vlog.
Ah, Taxi Vlog.
Taxi vlog.
Ah.
Ayan, yan.
Search mo daw dyan.
Eh, naka, naka-video, naka-video na ako. Tingnan nyo. Para malaman nyo kung legit o hindi. Yung vlog ko, ano,
Taxi Vlog.
yung da, taxi das vlog, yung victory.
Ah.
Ah, may dash pa.
Pakita mo, kuya. Ayan.
Kamasan tablet, oh.
Gusto nyo mapanood natin, bibidyohan ko kayo.
Ay, maliit sa'yo. Oh, wow.
Ayan si ate nakikita.
Vlog.
Buti na lang maganda kami ngayon, che.
Vlog.
Ayan, magandang tanghali mga kabayan dahil pumayag yan. Naririnig nyo naman yung sinasabi ko sa kanila. Ano tawag nito? Sila ngayon ang susurpresahin natin.
Buti na lang maganda kami.
Isa silang Ilonggo, Ilongga. Saan kayo sa Iloilo?
Bacolod po.
Bacolod.
Ayan mga Bacolod, nakarating na ako sa Bacolod yung
Oh, wow.
Opo. Hello po.
ano, yung sa sa Manap,
Siopaw.
Manapla.
Manampla kami naka natuloy.
Hello po.
Ayan.
Ah.
Ay, taga mo na.
Ayan. Ate, yung consent lang sa bata, ano kasi hindi naman, hinihingi lang namin dahil para yung
Ah, bawal.
Oo, sa...
sa magulang
Ah, opo.
Oo.
malaman natin.
Ah.
Ayan. Ito mga kabayan, tatanungin natin si sir, tatanungin natin si ate, at saka yung ano sila, kasi mamamasyal yata sila. Bago natin sila isa-shout out yung mga taga lugar nila.
Oh, shout out mo si Margo. Birthday ni Margo.
Oo, shout out pala po.
Dahil ngayon, ay birthday, sinong may birthday?
Oh, Margo.
Happy birthday, Margo!
Nasaan?
Oh, Margo,
Wala, hindi makita.
Oh, Margo, may ay, kuya, oh.
say hi, oh.
Hello po.
Oh, nan. Birthday ni Margo.
Ayan, oh. Oh, ilang taon ka na?
Ten po.
Ten. Ilan na boyfriend?
Ay, mga ganyan tayo
<laughs>
Kuya.
dyan.
Ha?
Negative, negative sa boyfriend.
Wala pa, wala pa.
Ayaw pa.
Joke lang, siyempre.
Ayaw.
ten years
<laughs>
Joke lang, syempre.
old pa lang.
Joke lang.
Joke lang.
Happy birthday.
Ah.
Ngayon, dahil birthday mo, pumayag ang papa kanya, kuya, no?
Yes po.
O, dahil pumayag papa niya at saka mama niya, ikaw ngayon ang pamasko ko sa'yo, yung ride mo sa taxi, wala kang mabayaran. Libre sakay.
Wow, libre.
Ay!
Wow!
May ganon.
<laughs> Thank you.
Oh, oh, ayan yung tatay niya.
Thank you.
Swerte naman ni
Ayan.
Hello.
Margo.
Eh, tatanungin natin isa-isa, no? Ano pangalan mo, kuya?
Reagan po.
Regan.
Miranda.
Regan, ayan, Regan Miranda. Balik, kamag-anak niya si Son Goku. Ay, si, ano, sino ba yun? Bultis, si ano?
Sa cartoon.
Ghost Fighter po.
Ghost Fighter.
<laughs>
Ay, kalbo.
Ayan. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Sugar po.
Uy,
Sugar.
Nickname lang yun.
mata matamis.
<laughs> Matamis.
Yung totoo, yung totoo pangalan.
Matamis yan.
Bell po, Bell.
Bel.
Um, Opo.
Bel o Maribel? Gisabel?
Oh, huwag mo na yan, no?
Jezebel.
Ayan.
Mahaba eh. Ikaw naman.
Oy, si birthday girl, anong pangalan?
Oy, ano pangalan mo? Oh, hindi sasagot.
Sabihin mo.
Red. Oh boy, kulay pula.
Mm.
Ilan taon na, ilan taon na si ate?
Ten po.
Ten.
Po.
Nag-aaral? O yun, pag-igihan mo.
Baka may gusto diyang mag-apply ng boyfriend.
Tapos, dito naman si ate. Ayan, Marjorie.
Marjorie. Edma.
Ngayon, shout out nyo na yung ano, yung mga kalugar nyo sa Bacolod.
Hello mga taga Bacolod.
Saan sa Bacolod?
Ah, city.
Bata.
Sa Bata.
Bacolod City.
Po.
Ayan ah.
O si Margot, baka may gusto
Sa Bata.
Uh, ito sa likod
mag-apply.
Hello po sa amin sa Barangay Bata, Bacolod City.
natin. Oh, shout, i-shout out nyo na, nakakauwi pa ba kayo?
Shout out po. Hindi pa po eh.
O kumustahin mo na lang sila para ano. Pwede mo, pwede nyo pangalanan.
Kamusta po kayo, mga taga Barangay Bata po sa Silvano family.
Ayan. Ayan mga kabayan, sila ngayon ang bahagi sa free ride ni Kuya.
Ah, Miranda.
Isang ilong, ano, isang pamilya to, Ilongga, taga Bacolod. Saka, saka nga pala yung sa Bacolod, yung mga nakasama ko dyan sa pagdadrive ng, ano, yung sa pelikula namin na ginawa dyan sa Patag.
Mm.
Sila Jory.
Patag sila.
Jory, shout out sa'yo. Boy, salamat sa mga
Ah.
Malapit lang na.
tropa dyan na, ano, na mga nakasama ko sa pelikula. Hindi man ako bida pero isa ako sa naging bahagi ng mga ano namin.
<laughs> Bida, bida pala si Kuya.
Oo, ayan.
Ano yun siguro, pelikula ng aswang yun siguro dati.
Hmm.
Ganun yun ano eh,
Si ate, may,
Sa piling ng aswang.
pelikula eh.
may asawa na ba si ate?
Meron.
Ilan?
Lima. Che.
Ay.
<laughs> Che lang.
Ayan.
<laughs> Joke, joke lang.
Che, che lang.
Uh, akala ko lima na asawa na ate, naparami.
May may asawa, may asawa ka ano ah.
<laughs> Ayan mga kabayan, nung nakaraan linggo, isang eleven years old ang nabigyan natin ng libreng sakay. Ngayon naman isang ten years old, babae din.
Thank you po.
Ayan si ate, oh.
Margot, tawag ko ni Kuya. Thank you po,
Margot, hindi ka nangiti.
Oh.
Kuya.
Thank you po.
Sa pa-birthday niyo po.
Ayan, siya naman ngayon ang ano, siya naman ngayon ang bibigyan natin ng libreng sakay, no. Ayan, medyo natatraffic kami dito.
Ay, birthday niya.
Nandito kami sa may ano, Mukhang sobrang dami ng bus dito ngayon, hindi natin alam.
Ah, may ano, may field trip.
Oh, may full trip
Oo.
Field trip.
siguro. Ayan o, naka-uniform.
Field trip sa mga, mga bata. Eh, sa ano?
Saka nga pala, yung mga sumusuporta sa video ko, shoutout sa inyo lahat yung mga bagong subscriber.
Shout out po sa Taxi Vlog.
Ayan.
Taxi vlog.
Yan.
Mag-subscribe na tayo dyan.
Ayan, ate, anong masasabi nyo dahil kayo naging bahagi sa pre-ride ni
Subscribe po tayo. Ayaw, naka-iPhone kita si
Kuya,
Kuya ngayon?
Maraming salamat po, Kuya.
thank you.
Ah, ito.
Thank you po sa
Oo, ayan yan.
Ito si Kuya.
pa-birthday.
Oo.
<laughs>
Ay, naka-live na.
Ayan.
Oo. <laughs>
May six hundred twenty-four subscriber ka na. <laughs>
Oh, bago pa lang.
Oh, dami na pala.
Wow.
Ngayon, bali pinakaano nila sa atin, magsus- nag-subscribe na si Kuya sa atin para yung pre-ride nila, ma- mapanood din nila mamaya.
Pambawi, oo.
Oo. And saan kayo dito sa Maynila, Kuya?
Project eight.
Uy, ang layo, Project eight. Ano, tapos, namasyal sila dito sa may, ano, sa may Luneta, sa may Ocean Park.
<laughs>
Ulo, grabe ang traffic ng mga bus na to.
um, hmm,
Isa, dalawa.
Ang haba.
Oo.
Tita Mads ba yung iPhone?
Kakaliwa tayo pag ganyan. Kasi, ibig sabihin,
iPhone, Tita Mads, naka-iPhone kayo.
makapal po yung truck. Ano.
labasan dyan.
Oo, kagwapo sa Siopaw.
Oo.
Masyado na siyang asarin.
Dito rin ako
Parang hindi siya iiyak.
Siopaw.
dumadaan minsan eh.
Mm.
Magan pag pagka uh, dyan sa Roxas Boulevard ako napunta.
Siopaw. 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 Siopaw.
Kaliwa tayo dito, tapos labas tayo ng Roxas Boulevard.
Siopaw. Siopaw.
Kasi mukhang hanggang kanto na tong traffic na to.
Ano, doon sa may pinaka ano nila.
Oo, kakaliwa tayo dito. Kasi bumalagbag yung mga bus dito, ayan oh. Mga hindi na gumagalaw. Ayan mga kabayan. Talagang sobrang dami ng bus dito galing probinsya to sigurado. Mukhang ito pa yung kagabi.
Ah, dito po yung daanan.
Oo.
Ah, okay.
Field trip po.
Yung pinaka ano nila, field trip nila dito.
Ayan oh, di ba oh.
Field trip nila yan.
Sobrang dami.
Oo nga, dami nga.
Oo.
Field trip.
Maranatha Christian.
Ayan mga kabayan, ang nabigyan natin Ilongga. O, sabi nga ginapiko, ginapalaga.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Shout out!
Inda.
Ginapi ko,
Inday.
Oo.
ginapala, ang kwarta, sa
Sa una.
Inday.
una.
Sa una, subong, hindi na.
<laughs>
<laughs>
Day.
Ay, daming bus nga, oh.
O ayan, daming, ayan, ayan dinaanan namin dito dahil napa, napaka-traffic mga kabayan ito.
Ash. Bibi.
Sobrang dami ng bus.
Ano to lahat? Field trip na ito lahat?
Hmm.
<coughs>
Ang dami ah. Alaminos. Ay, mga malalayo pala to.
Ayan. Ngayon nalaman nyo na may free ride pala sa taxi, ano?
Sila.
W.
May free ride
Military Army.
Ayan.
Oo, naswertehan
wala sa
Mantakay nyo.
kami ng vlogger
Naswertehan po
Oo.
ah.
namin, kuya.
Minsan lang kayo mapunta, minsan lang ba kayo pumasyal dito kasi Project eight ang layo nyo.
Oo, ngayon first time po namin dito sa Ocean Park.
Ocean Park.
O ngayon, itong mga kabayan, birthday ng anak nila, pinasyal yung anak nila tapos nagtaxi sila, natsambahan tayo sa free ride alas dose hanggang alauna.
Ngayon papasyal lang namin sa anak.
Ngayon sila na mismo magpapatunay kasi bababa sila sa atin na walang babayaran. Siguro na sorpresa din natin sila. Birthday, birthday rin nung ano, panganay yan, ano kuya, ano panganay?
Ang birthday girl.
Panganay po.
Opa.
Oh, yon.
Rizal Park?
Opo.
Diyan ba pinala
Diba?
Panganay na bat
si Jose Rizal Park?
Oo.
Rizal Park?
Oo. Ay, nagagalit.
Saan yung Rizal Park?
Kumbaga, maliit na bagay man
Ayan, si Salford.
Ay, may kabayo!
tong ginagawa natin mga kabayan, pero
Ay.
Ayun.
malaking bagay ito sa ating mga kababayan.
May nakita tayong kabayo mamaya. Saan na?
Ano?
Saan?
<coughs> Yung masaya silang bababa ng sasakyan natin.
Park? Naman
Dito ba tayo bum?
Alam, ba't ang daming bus dito?
Sobra talagang dami ng nag... Hindi ata ito field trip eh. Kasi ba't gano'n naman karami?
Ay, pila. Ano yan? May nilibing? Naka-white sila?
Hindi, hindi naman,
Oh.
Hindi.
simbayan. Ah! Ayan oh, Bicol yung iba oh.
Ay, oh, sa simbahan nga.
Ayan mga kabayan, pakikita natin yung dadaanan natin kasi asin talagang sobra. Nakalagay dito Bicol International. Sobrang dami no.
Ah, mga missionary, mga missionary sila.
International, ano yun?
Mga ano, mga ano, mga ano yata ito mga kabayan ng simbahan.
Oo, simbahan nga. Anong simbahan ito?
Oo. Kaya medyo traffic papunta dito sa Ocean Park.
Kaya pala ang dami. Ano yung simbahan mas?
Missionary.
International Missionary Day.
Pero dahil ang Ocean Park, kumpleto naman sa nag-aayos lagi dito ng gwardiya.
Asan na yung Ocean Park?
Ayan ang sarap lang.
Ara
Pa, asan na yung Ocean Park?
Anong
Ara
Ano to?
simbahan ba ito?
ora ron.
Katoliko? Hindi.
Excited na ako.
Oh, excited na siya. <laughs>
Dahil papasok tayo.
Tignan mo.
Kasi hindi papayag ang Ocean Park na isara nila yung gate nila.
Ayan yun? Ah. Wow. Yan na yung Ocean Park. O, yan yun, Mads.
Oo.
Din?
Ah, ayun, excited ng birthday
Ayun doon.
Ayan, manghuhuli yata sila dito ng isda yung mga sakay natin.
pa. <laughs> Ah, may nahuli sila yan, oh.
Ay no! Ay! Wow!
Hindi ba yan?
Ayan. Oh.
Hindi mo
Ate, birthday mo ngayon.
Ah, ate.
Anong wish mo sa sarili mo?
Anong wish mo yung birthday mo
Anong wish mo daw, go?
Sige,
ngayon?
Maging bilyonaryo.
mag-wish ka.
Wow!
Maging
<laughs>
Si Papa bilyon, si, si Papa milyonaryo rin.
milyonaryo. Ah, di ba nag-aaral ka? Anong, anong gusto mong matapos
Ano gusto mo daw paglaki mo?
Paglaki mo.
Military.
paglaki mo?
Ah, magmi-military po.
May military?
Ba, nakatakot naman
Oh, military.
Wow!
Naku, delikado.
yan.
Bakit yun ang napili mo?
Ba't na yun napili mo naman military daw?
Eh, gusto ko mag-army.
Ah, gusto mag-army.
Ah,
Army, ano, para?
ah, gusto mong mag-ano sa ano, sa, kumbaga gusto mong mag, ano sa taong bayan, ipagtanggol, ganon.
Galing naman ate.
Hindi na ako sa police kaya ayoko makalbo.
<laughs> Uy, army ganon din. Ano ka ba? Pare-parehas lang yan.
Kasi may B G M P dun sa amin, di ba kinakalbo yung mga ano doon?
Oh, mamaya-maya anong oras na mag alas eh, mag alas dose na, di ba?
Yes.
Mamaya mapapanood mo to mga three, papasok yan dyan sa ah hindi hindi pwede mamaya.
Ay, hindi pala agad-agad yan, ya? Ah.
May itatapak kasi tayo dyan na intro.
Uy, may military oh!
Ah, okey.
Oo. Pulis yan, pulis.
Military yun?
Pulis. Ayan ang pa, pulisya.
Police sila da day, police day.
D nine kayo, makikita nyo po D nine.
Hindi yun oh, yung dumaan doon.
Ah, di na hin
May nakita ko military.
Oo.
Military gang.
Ay, ang haba ng papasok sa loob. Oo.
Mahaba.
Ah, baka pwede nang lakarin.
Punong-puno, oo. Oo, pwede naman, pwede naman, oo.
Opo, baka Opo, kahit dun na lang sa safe na drop off.
Para hindi na rin kayo makuhan.
Dali lang, pa papormahin muna natin to. Kasi yung pulis din, um, kasi puno sila ngayon, oh.
Ang dami.
Oo nga, eh, linggo kasi ngayon.
Oo.
Ay, ano, ah, yan yung nagbabantay kayo si Rizal. O, tignan mo. Yan ang, yan, ang uniform niya.
Punong-puno, punong-puno. Dali, ah.
Ano na?
Yan. Yan ang nagbabantay kay Jose Rizal.
Ayan, papasok sila guys, mga kabayan. Pero babaking na tayo kasi masyadong puno yung
Mahaba.
Asan yung liblib dito ba?
ano, yung yung Ocean Park, masyadong puno.
Doon, oh, doon.
Ay, Luneta na tayo.
Ayan, ba, para lalakarin na lang daw nila.
Oh, nandito na. Ay, maganda pala kay ano pala sila dito na sila. Tapos na isa-isa na punta ano.
Hmm.
Madaming tao.
Ah.
Tapos doon na siya, doon si doon.
Puno ang Ocean Park.
Ano oras masasarado ba?
Punong-puno.
Five.
Eh, bali babalik na tayo kasi sobrang haba talaga.
Maiipit ka.
Oo, naiipit.
Maipit si ma, maipit si Kuya.
Naiipit tayo, naiipit. Ayan mga kabayan, dito na sila sir bababa kasi sobra talagang punong-puno.
Opo.
Ayan kuya, maraming salamat.
Thank you.
Salamat!
Ayan.
Bye-bye po.
Thank you din po, kuya. Thank you po
Ayan ate, ayan.
Thank you po.
sa pa-free ride.
Okay.
Salamat po.
Thank you, ingat kayo.
Salamat po.
Happy birthday.
Opo.
Thank you
Ayan.
Thank you po ulit, ya.
po.
Ah, mot, ano ito?
Sige, sige.
Taxi vlog.
Taxi vlog.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay na lang, maganda kami.
Thank you po.
<laughs> Okay.
Thank you po.
Ayan, day nine tayo mga kabayan sana. day nine tayo sa free ride. Ayan, sila ngayon ang bahagi ng video natin. Pa-support na lang sa mga sa video namin nila sir, mga kabayan. Babay sa inyo dahil medyo alanganin yung parking namin dito. Medyo alanganin yung ano namin. Babay sa inyo lahat.